Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagong kontrata na pipirmahan ni Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong starting center ng Los Angeles Lakers. Sa ginagawa pala nga po mga katrops ni Stephen Curry ng mga nagdaang araw, lalong-lalo na sa kanyang social media account, ay mukhang mas gugustuhin na nga po nitong umalis sa G S W at lumipat sa Los Angeles Lakers para makasamang muli si LeBron sa isang kupunan. Ngunit ayon nga po sa ibinulgar ng isang N B A insider, hindi rin naman nga na po basta-bastang papayag ang Warriors na mawala sa kanilang lineup si Stephen Curry sa mga susunod na taon. Sa katunayan, bagamat man nga po meron pa itong natitirang dalawang taon sa kanyang kasalukuyang kontrata sa Golden State Warriors, ay inofera na nga po nila agad ito ng one year sixty-three million dollar contract extension na pwede nga po niyang kunin at pirmahan hanggang sa darating na October twenty-two lamang. At kahit man nga po hindi niya ito kunin ay hindi pa rin nga po dito susuko ang Golden State Warriors since meron pa nga po silang nakahanda na isa pang bagong contract extension na nagkakahalaga ng two year one hundred thirty million dollar na iaalok nga po nila sa kanya sa susunod na offseason. Bukod rin nga po mga katrop sa kontrata, ay sisikapin na rin naman nga po ng kanilang front office na mapa-improve ang kanilang lineup bilang isang championship contender upang sa ganon ay mas maging madali sa kanila na makumbinsi ito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong starting center ng Los Angeles Lakers. Mismo ang bagong head coach na nga po ng Lakers na si J J Redick ang nagsabi na napakarami nga na po siyang gagawing pagbabago sa kanilang team simula ngayong offseason. Sa katunayan, inumpisan nga po nila ito sa pagkakaroon ng mas maraming practice session kagaya na lamang ng one on one, two on two at five on five na gagawin sa kanilang pasilidad. Bukod rin nga po dyan ay balak rin naman nga po nitong gamitin ang kanilang hawak na apat na sentro na sina Anthony Davis, Christian Wood, Colin Castleton at Jaxson Hayes bilang kanilang advantage sa kanilang mga susunod na game. Sa katunayan, plano na nga po niyang mas madalas na gumamit ng big lineup sa pamamagitan ng paglagay niya ng twin tower sa kanilang front court. Pero ang tanong ngayon mga katrops, sino naman nga ba kaya ang magiging kanilang bagong center para mailagay nilang muli si Anthony Davis sa kanilang power forward position? Ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, malinaw nga na po na si Christian Wood ang gagawin nilang bagong starting center since bukod sa mas mabilis ito gumalaw sa loob ng court ay meron rin naman nga po itong dissenting shooting, kaya hindi nga po babagal ang pace ng kanilang opensa at depensa sa tuwing gamit nila ito bilang kanilang sentro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.